Ba guys na hiring ngayon ang Jollibee worldwide? So, eto nga guys, nag-post sila ng, sa page nila. So, ang nakalagay dito is, "Experience the joy of success. Join our one-day hiring from August fifteen, fourteen, fifteen, and sixteen, twenty twenty-three. And we have a following opening." Ang kailangan nila na position ay senior crew kung meron ka ng experience as a Jollibee crew. And management trainees, kailangan uh, bachelor degree, uh, four years, uh, four years course, college, any, any course. And then assistant restaurant managers, any course din, bachelor degree, and restaurant manager. So, yung restaurant manager is siguro kailangan nila with experience. So, ang nakalagay dito is hiring event will be done in our recruitment center, but you may be assigned near your residence. So, pag na-hiring pala kayo guys, it depende rin pala kung saan kayo ma-assign sa mga malalapit na lugar sa inyo para hindi naman din kayo mahihirapan. So, nakalagay dito August fourteen, twenty twenty-three sa Pasig, San Juan, Mandaluyong, Manila. So, pupunta kayo dun guys kung malapit kayo dun sa Pasig, San Juan, Mandaluyong, Manila. And sa August fifteen naman is sa Makati, Taguig, Pasay. So, sa mga taga Makati, sa Taguig, sa mga Pasay dyan is punta na kayo doon. And sa August sixteen naman ay sa Quezon City, Marikina, and Rizal. So, sa mga taga Quezon City, Marikina, and Rizal is sa August sixteen po kayo pupunta guys. So, kung saan kayong lugar guys naka-assign is sundin nyo na lang yung date para hindi rin kayo mahirapan. So, itong Jollibee Center na to, San Miguel Avenue, is sa Ortigas Osmeña sa may Pasig City guys. So, kayo lalo na sa mga fresh grad is pwedeng pwede kayo sa management na position. Then sa senior crew naman guys is kailangan siguro is with experience and hindi ko alam kung may kailangan talaga or required talaga nila yun. So nakalagay dito is you're invited in one day hiring events when August fourteen, J W S Recruitment Hub and Jollibee Center of Pasig, San Juan, Mandaluyong, and Manila area. So guys, ito lang, sundin nyo lang to guys at hindi kayo malilito dyan, and good luck sa pag-apply. And no need experience as long as college graduate kayo is ma-, ma-, may possible na matanggap kayo. And then sa senior crew naman siguro is kailangan nila yung may experience na sa Jollibee or, uh, college level din guys. So kung hindi naman kayo pasok dyan guys, yung mga criteria is kahit high school graduate kayo is pwede naman kayo sa ordinary crew lang guys. Kahit walang experience is matatanggap kayo guys. So ayun na guys, try nyo na and punta na kayo sa mga available na date na nakapost. So yun lang guys, good luck, sana matanggap kayo.